Hi guys!
Hi guys! So, andito na naman tayo. Wala kami masyadong videos dahil sobrang busy kami. Dahil ang dami pong mga dumadating ngayon. Nakakatuwa kasi ang dami na talagang mga Pinoy dito sa Czech. So, halos linggo-linggo may mga dumadating. Kaya medyo busy din kami. Kaya wala kami masyadong upload. So, malamig na ho guys ngayon. Tignan nyo.
Bubbles.
Kasi, di ba, morning shift po kami, 4 degree at saka 6 degree sa umaga. So, isipin nyo, yung bagong dating is nung mga 13 degree, 11 degree, sobrang lamig na lamig na sila. Ano pa yung 6 degree? Kaya, yung mga dadating po, make sure nyo po talaga may dala ho kayong mga jacket na talagang maanuhan kayo kasi sobrang lamig po. Isipin yung 6 degree. So, yung mga padating ngayon at susunod pang mga buwan hanggang January, February, malamig po yan. Kaya maghanda ho kayo kasi hindi natin alam kung saan kayo pupunta. Kung dun sa pupuntahan nyo, eh, may mabibilhan kayo or may madadatnan kayong mga Pilipino doon.
Kung malapit sa mga bilihan.
Oo. So, ngayon ho, guys, iaano lang po namin kasi may nabalitaan lang ho kami na nakakalungkot. So, paalala or babala para sa atin, sa mga Pilipino, sa mga kapwa natin o yung mga padating. So, sinabi po namin sa inyo na habaan nyo yung pasensya nyo, magbaon kayo ng pasensya, lakihan nyo, lawakan nyo yung pag-unawa. So, nakakalungkot kasi may Pinoy po tayong sabi, papauwi na daw po siya. Pero hindi po namin alam talaga yung
naging issue.
Naging issue, pero hindi daw talaga maganda yung nangyari. So, ngayon daw, ipapauwi na lang daw po yung Pinoy. So, yung naano niya is sabi, hindi maganda yung kondisyon. So, tayo guys, ano habaan natin pasensya. Sinabi po namin sa inyo dati na medyo may ugali yung ibang mga lokal dito. So, yung swerte nyo kung yung ma-experience nyo is mababait yung mga madatnan nyo. So, swerte nyo. Pero may mga times po talaga na meron talagang may mga ugali talaga yung mga lokal. So, mga medyo rude po talaga sila, medyo racist, tapos ano, talaga nambubuli sila kasi kami ho, nakaranas ho kami ng ganun.
So, kahit alam naman natin sa tayo mga Pilipino, ayaw natin yung nadadown, hanggat kaya natin lumaban, lalaban tayo. Yung ayaw natin na aapakan na tayo, yung pagkatao natin, ganun ganon. Pero kasi syempre, kahit alam natin minsan mali sila, eh dayo lang ho tayo at kailangan natin ng trabaho. Tayo yung magpapakumbaba, tayo yung uunawa kasi dayo lang ho tayo. So, yun ho yung nangyari eh. Sabi, nambubuli ho yung ano, na
Basta hindi po namin alam yung kwento na.
oo, pero yung June pa daw yung nangyari. Pero syempre, nakakalungkot pa rin kasi syempre may pangarap din yon. Minsan kasi tayo pag nagagalit o na wala na tayo sa ating sarili, hindi natin alam na yung nagawa na natin. So, huli na para pagsisihan. So, kaya ho, pinabalaan po namin kayo, habaan nyo yung pasensya nyo. Kami, nakaranas ho kami niyan, pero nung tumagal, natanggap na rin naman kami. So, may mga kasamahan kami dati talaga sobrang racist nila. Sobrang bully nila. Talagang parang ipoprovoke ka nila na para patulan mo sila. So, kami, lalo na yung mga kasama namin lalaki, sila nagtutulungan sila na, uy, wag yan. Ano, tama na, wag mo na silang pansinin, ganon. So, yun lang ho, kailangan po natin na habaan talaga yung pasensya. So, swerte talaga kung madatnan nyo mababait. So, siguro ngayon, may mga ano pa rin naman, may mga ganong talagang ugali. So guys, mag-ingat ho kayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal tayo ni God. Basta magtiwala lang po tayo sa Kanya. Lagi po tayo mag-iingat. Bye!
Bye!